Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinag-aaralan na ng Department of Justice o DOJ ang posibleng pagpasok ng International Criminal Court o ICC sa bansa matapos itong imungkahi ng ilang mambabatas sa Kongreso. Kaugnay pa rin ito sa paglabas ng isang resolusyon ng Makabayan Bloc na hinihikayat ang gobyerno na paimbestigahan sa ICC si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pag-amin nito sa paggamit niya noon ng confidential funds ng Davao City upang ilunsad ang kanyang war on drugs. Aminado si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may pinanggagalingan ng mambabatas sa kanilang panawagan kaya kanila nang sisilipin kung mayroon nga bang sapat na basehan ang inihain nilang House Resolution. Dagdag pa ni Remulla, pag-aaralan rin nila ang jurisprudence na inilabas ng Korte Suprema kaugnay sa hurisdiksyon ng ICC sa bansa. Matatanda ang 2019 na mag-withdraw ang Pilipinas bilang miyembro ng ICC na siya namang pinanindigan sa ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May panawagan si Senator Win Gatchalian sa Commission on Elections o COMELEC, Department of the Interior and Local Government o DILG at Philippine National Police o PNP na tiyakin ang seguridad ng mga gurong magsisilbi para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE. Ayon kay Gatchalian na siya ring tumatayong Basic Educational Panel Chairman sa Senado, na bahagi ng pagpapanatili ng kaayusan sa darating na BSKE ang pagtitiyak na maproteksyonan ang mga guro at poll watchers na magsisilbing frontliners. Pinangangambahan ng senador na baka maulit ang mga insidente ng karahasan sa mga nagdaang eleksyon pangunahin na sa mga tinutukoy na election hotspots. Ayon sa datos ng COMELEC, mayroong 361 na lugar sa mga bansa ang election hotspots o nasa red category habang 1,271 na lugar ang nasa orange category at 1,199 na lugar naman ang nasa ilalim ng yellow category. Nilagdaan ng Pilipinas at European Union o EU ang isang 60 million euros o may katumbas na halagang 3.6 billion pesos financing agreement na naglalayong mapromote ang green investments at infrastructure. Nilagdaan ang Green Economy Program sa Global Gateway Forum sa Brussels, Belgium noong October 25 bilang parte ng inisyatibo ng EU para matulungan ang Pilipinas sa mga hakbang nito na mabawasan ang paggamit ng plastic, pagtiyak ng supply ng tubig at pagkamit ng energy efficiency. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, makakatulong sa Pilipinas ang grant para maisakatuparan ng layunin ng pamahalaan na mabawasan ang greenhouse emission ng 30% sa taong 2030. Kasalukuyang pinag-aaralan ng EU ang potential ng pagkakaroon ng free trade agreement sa Pilipinas. Nagpakita rin ng interes ang EU sa mining industry ng Pilipinas at ang magagawa nito sa global supply ng raw materials. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.